Good morning ang ating mga kabendors. Today is October 18, 2024. Ber months na tayo, mga kabendors. So, ito yung sistema ngayon dito sa ating palengke sa Malabon Fish Market. Maya-maya, antabayanan nyo na lang po ang aking video, mga kabendors, at magba-vlog tayo ng panibagong vlog. Ayan, umuulan dito, mga kabendors, dahil sa Bagyong Gener. Pero sisikapin nating makapag-vlog tayo ng panibagong video. At siya nga pala, maraming salamat nga pala sa aking mahal na mga subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat.
Oo.
Uy, taon niyo, gitna niyo. Uy!
Ayan. 130 tumpok. Bangus. Bangus pandaing.
Walang gilik yan, boy? Wala yan, Bulacan yan.
Ano? Pambili yelo. Pambili yelo, kaya pala.
Yelo, dalawa. Dalawa isang.
Tahong. Magkano nga dito ulit, pre?
150.
150 ang kilo? Dito? Espada? 280.
Sugo, kuya. Sugo? 240 kilo.
Sugo, 240.
Ha? Kalahati.
Yung kanyang espada, 280 ang kilo.
Yan.
Sugo, 240. Bangus, 160 kilo.
Magkano sa bangos mo, Lex?
Yan.
100 ang isang plato.
Buhay, buhay. Tapos, sandaan. Maganda yan, boss. Pandaing. Sandaan, 160 tambakol.
Itong ano mo, magkano kilo?
160 lang yan.
Ayan, 160 ang kilo.
Maganda yan, 160.
Wala kang ano, yan lang isda mo.
Nadaing na naman, ano? Oo. Pwede luto.
30 lang.
No, luto na, luto. Luto.
Wala pa rin tayong isda. Wow, 150 isa. May 130 isa. 140 isa. Bangos. Puro tayo bangos. Bangos, bangos. Yan, 100. Tumpok. 200 isa. Piraso.
Ay, 120 ang pandaing.
160 ang kilo.
Daing na tayo.
Medyo tumaas ang mga bangos natin ngayon, mga kabenders. Nagmahal. Yun.
Wala sa pilit niya.
Nagmura nung mga nakarang araw, ngayon medyo nagmahal. Pandaing 120 kilo. Wala nang yan, may 100 isang plato. Yan, 120 kilo.
Tayo makakabili.
Puro bango. Kaibigan, magkano pandaing mo?
Ano lang yan, 130 kilos. Tandaan tumpok.
130 ang kilo.
320, tapos 32.
152.
252.
252.
320, tapos 30 na lang. Bye.
Gulyasan mo, magkano kilo?
Ali, madam? 160 lang yan, madam. 160. Paninda ba? Paninda? Hindi, pangkain.
Yan, ganyan na. Wala na akong bibili na ito. Oh, pupunta ako Makati ngayon.
So, yan na lang ang bangos mo.
50 kilos lang yan. Kanina pang alas 3.
Magkano pang ano mo?
Pakyaw ko dyan, ano, 165.
Taas. Mataas talaga.
Yan sa 130, patong ko lang dyan, ano na, 7 na lang.
50 ano, 7 pesos.
Pero kanina 150. Ito, paano gumana kanina?
Na, oo. Na, pamigay mo na.
Ang dami pang ano, Bulacan na maliliit. Ito yung mga ano.
Pusit ka pang calamares.
Ito sa pandaing mo, kain lahat ko.
Sandaan. Tilapia tayo, 120 yan ay, malalaki.
Ah.
120 rin.
Magkano bangos pandaing mo, kaibigan?
140. Wala na, Nay.
Itong tupok mo, 50 pesos lang.
Kanina, yung maliit, dalawa, 100. Ngayon, tatlo na yan.
Ano sandaan?
120.
Itong tilapia mo, laki, no?
Oversize na yan, Nay, malalaki.
Magkano ang kilo dyan?
120.
Ah, 120.
Panggata, masarap yan, Nay, panggata.
Tandaan na lang, wala na eh.
Nay, mahal kasi ngayon ito, Nay. Pasensya ka na, Nay. Madalang kasi ngayon ito.
Nagmahal ang isda, nagmahal. Tao lang di nagmahal. Nagmahal ang ating mga isda. Ate Noy, good morning.
Hi, good morning.
Magkano na ngayon ang update ng bangos mo?
200 pa rin, walang baba, oo.
200 pa rin. Medyo mataas talaga, no?
Oo, talaga. Ayaw nilang babaan ng bangus eh.
Taas pa rin pala.
Mababa kanina yung over.
Gusto mo, para hindi ka na pupunta, i-gcash mo na lang.
Walang tinda si Rode? Bangos din? Puro pala bangos.